Alam mo ba? Mapabata o matanda, hindi maikakaila na halos lahat tayo ay mayroong mga gadgets. Siyempre, sino nga ba naman ang gustong maka-experience ng FOMO o fear of missing out? Mula umaga hanggang gabi, kasama natin ang ating gadgets para sa online class, trabaho o kaya naman pampalipas oras. Pero may mga takot ring dala ang sobrang paggamit nito gaya ng pagkakaroon daw ng brain cancer. Ang brain cancer ay isang uri ng cancer na naaapektuhan ang cells sa loob ng utak. Ito ay maaaring magmula sa brain tissues o mula sa ibang parte ng katawan na kumalat sa utak. May mga uri nito na aggressive o mabilis ang paglala tulad ng glioblastoma na itinuturing na isa sa pinakadelikado sa buong mundo. Dahil dito, marami ang nagsasabi at haka-haka na ang sobrang paggamit ng gadgets ay nagdudulot ng brain cancer. Ang basehan nito ay ang radiation o radio frequency energy na nanggagaling sa mga gadgets. Pero ayon sa mga eksperto, hanggang ngayon ay walang matibay na ebidensya na direktang nag-uugnay sa gadget usage at brain cancer. Ang isyu tungkol sa gadgets at cancer ay unang lumitaw noong late 1990s at early 2000 nang magsimula ang pagtaas ng cellphone usage. Isa sa mga sikat na pag-aaral ang inilabas ng International Agency for Research on Cancer, isang sangay ng World Health Organization noong 2011. Inilagay nila ang radio frequency radiation mula sa cellphone sa possibly carcinogenic to humans na ang ibig sabihin ay may posibilidad pero kailangan pa ng mas maraming ebidensya. Dito sa Pilipinas, may mga grupo gaya ng Department of Health at Philippine Cancer Society na patuloy ang pagmamatyag sa mga pag-aaral ukol dito. Sa kasalukuyan, wala pa rin tayong konkretong patunay na ang paggamit ng gadgets ay direktang nagdudulot ng brain cancer. Pero payo ng mga eksperto, moderation sa gadget use. Hindi man direktang sanhi ng cancer, ang sobrang paggamit nito ay maaaring magdulot ng stress, sleep disturbances, at sedentary lifestyle na pwedeng magpalala ng health conditions. Ngayon, alam mo na!